Mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay June 9, 2025, Lunes. At ngayon ay ginugunita natin ang pagdiriwang sa Mahal na Birheng Maria bilang ina ng sambayanan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 3 verses 9 to 15 and verses 20. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, "Saan ka naroon?" "Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," tugon ng lalaki. "Sinong may sabi sa iyong hubad ka?" tanong ng Diyos. "Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" "Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo naman ginawa iyon?" tanong ng Diyos sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain," tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, "Sa iyong ginaway may parusang dapat, na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad, at ilikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw." Eva ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Matapos natin na ipagdiwang yung tinatawag nating panahon ng muling pagkabuhay, no? Kahapon sa pagdiriwang ng Pentecostes, ngayon naman ay sinisimulan natin ang mga karaniwang panahon. <clears throat> At dito rin, sa utos din, no, ng yumaong si Santo Papa, no, si Pope Francis, na ang Lunes pagkatapos ng pagdiriwang ng Pentecost ay ipagdiriwang ang pag-alaala sa Birheng Maria bilang ina ng simbahan. Kung maalala niyo po, ang Pentecost ay tinuturing natin na araw ng kapanganakan ng ating simbahan.
Kung saan inaalala din yung pagbaba ng Espiritu Santo sa mga alagad na siyang naging hudyat din naman ng misyon ng simbahan. At kasama dyan, no, tinuturing ng simbahan na kasama dyan ang mahal na Birhen, kung kaya't merong espesyal na bahagi na ginagampanan ang mahal na ina na mamuno o manguna at gumabay sa mga apostol nung bumaba ang Espiritu Santo. Kaya no, sa atin namang unang narinig na pagbasa sa araw na ito, ay ito pa rin ay patungkol, no, sa unang babae na naging daan din, no, nang magkasala ang unang babae. Simula noon ay gumawa na ng plano ang Diyos kung paano ililigtas ang tao sa pamamagitan din ng isang babae. So kung si Eva ang naging unang babae na nagkasala, pero sa pamamagitan ni Maria na siyang umako din, no, at tumanggap sa salita at naging kabahagi ng plano ng kaligtasan, siya naman ngayon ang tinuturing natin na ina ng simbahan. Kaya bahagi po, no, ng ating pananampalataya bilang isang Katoliko, hindi natin inihiwalay din at hindi natin isinasantabi ang relasyon natin sa mahal na Birhen na siyang naging ina ng ating Panginoong Hesu Kristo. Napakalapit sa puso ng Katoliko at kinikilala natin, no, yung kanyang kontribusyon, yung kanyang pakikibahagi. Bagamat pinili siya ng Diyos na maging ina ng Diyos at ngayon ay pinipili at hinirang para maging ina ng simbahan. Kaya nga ang simbahan natin, no, tinuturing natin na isang ina na kumukupkop sa lahat ng anak, maging masama man o mabuti, yan ay kinukupkop ng isang ina. Kaya maganda rin na pagnilayan natin, no, bilang mga Katoliko, ikaw na binyagan, kamusta ang iyong pagtingin sa mahal na Birhen? Kamusta ang iyong relasyon sa mahal na Birhen Maria? No? Minsan hindi okay ang iyong relasyon sa iyong ina, yung physical, no, na biological mother. Pero sa tulong ng mahal na Birhen na tumatayong ina sa ating lahat, ay natututo tayo na unawain at intindihin ang mga ina, no, na hindi tayo nagkakaroon ng magandang ugnayan. At ganun din, ay pilit na ipinapaunawa din sa atin na mayroon tayong isang simbahan na isang ina na kumikilala at tatanggap sa maging kung sino man tayo, ano man ang kamalian nating nagawa, patuloy niya tayong kukupkupin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.